Guys, meron ako ituturo sa inyo paano maglinis ng kamatis para hindi masira agad, no? Yan. Punasan nyo, ng, hinugasan ko na to guys ha. Punasan nyo ng tissue. Ganyan. Lagay nyo sa isang tissue. Ganito. Punasan nyo. Meron ako nang ginawa dito guys. Ayan, oh. Pero tapos na yan guys. Lagyan nyo ng tissue yung loob niyang ano, 'di ba? Para hindi masira. Para may alam kayo sa pag-ano ng mga gulay din. Ayan. Punta kayo dito, lagay nyo sa tissue lang ha. Ayan, tissue yung nilagay ko. Para hindi kasi maano, lulilipad yung papel or yung tissue niya yan. Lagay nyo yan guys, yung kamatis. Kinuha kong ganitong kamatis guys kasi matagal to maano eh, masira ganitong ano. Hindi pa siya masyadong hinog. Pero may kinuha akong hinog na. Ayan, ito yung hinog. Tsaka hiniwalay ko yung malapit pa lang mamumula. Tapos, balutin nyo